Kumusta na pag-aaral mo doon?
Ayos lang, ma.
Mag-ingat ka doon palagi. At ano, mabuti kung nandito, nandito ka lang sa ano namin. Mahirap pag walang nag-aano, nag-aalalay sa'yo. Tsaka, huwag magpapaligaw. Maraming mga ano dyan, nakapaligid lang.
Hindi man ako nagpapaligaw. Hindi man ako nag-aaral. Nag-kasal ako para magpaligaw. Kala ko ba maka-edu ka? Ba't nagtatanong ka pa? Ay, par- parang nag-aano ka na may maliligaw sa akin.
Ay,
Alam mo naman na hindi ako magpapaligaw din.
mabuti naman kung ano, ganun. Ah, oo naman, kay Edo din ako.
<laughs>
Kasi mabait naman si Edo. Nung isang araw pala, dumating dito si ano, si Edo. May dalang mga ano yun, pang snacks, may tinapay.
Ay, siya.
Mm-mm. Kaya, hinahanap ka.
<clears throat> Alam naman niyang nasa school ako.
Ba't nagtatanong kung nasan ka? Hindi ka ba nagpaalam?
Alam niya.
Hmm. Siguro nakalimutan niya.
Ganyan talaga pag tumatanda.
Oo nga, sa twenty-nine, twenty-nine na si Edo, pero mukhang twenty, twenty-one pa naman siya. Tsaka, wala naman yan sa edad eh. Diba?
Sa bagay. May kaklase nga ako dun, ano, twenty pa lang pero mukha ng forty.
Saan bang lakad mo ngayon, nak? Magkain ka muna bago ka umalis para ano, busog ka. Hindi ka magutom agad. Maka, matapos ko magluto, kumain ka na.
Hindi, meron lang kami mamang gagawin na ano, project po sa school. Kailangan ko magpadaig.
Baka may date na naman yata kayo ni Edo ngayon.
Wala.
Hindi ka nagsasabi.
Hindi po.
Anak, alalahanin mo, first year ka pa lang, ha? Magtapos muna ng pag-aaral. Kasi ang hirap ng buhay, alam mo naman ang buhay ngayon, lalong pahirap ng pahirap.
Minsan baga ma, ano, inaya na ako ni Edo magpakasal. Pero sabi ko ay, maghintay muna siya at first year pa lang ako.
O ano naman ang sagot sa'yo ni Edo? Ano bang ano niya? Yung sinabi sa'yo?
Wala, natawa lang siya.
Basta, ano, tandaan mo na ka, huwag mo lang pababayaan ang pag-aaral mo. Kasi hanggat may tumutulong sa'yo, samantalahin natin. Kasi yun ang ano, parang blessing na natin yun. Tsaka swerte mo at isa ka sa natulungan ng Kalingap at ng mga sponsor na sobrang mabait sa para sa atin. Kaya pag-igihin ang pag-aaral, yun lang ang sa akin lang naman.
Alam ko naman yun, ma. Kaya nga kahit malayo, nagsisikap ako mag-pasok. Ma, yung ano pala, yung bahay natin sa tabing dagat, inabot ba yun ng bagyo?
Oo nga.
Inano na ng, ano, tubig dagat.
Oo nga eh.
Kinain na yung kusina natin.
Talaga nga abutin na yun kasi malapit na talaga yung dagat. Kaya mabuti na, salamat nga tayo kasi natulungan tayo ng Kalingap nila Kuya Val, ni Gab, ng mga mabuti na mabait na sponsor na nakalipat agad tayo. Kasi kung nandun pa tayo ngayon, sigurado ano, ang hirap na ng ano, sobrang salamat tayo sa kanila. Kung nakakainit na talaga itong dagat, sigurado na naman nasa evacuation center na naman sana tayo. Kaya tayo, kaya kahit na meron na ano, na magandang buhay, kain pa rin tayo ng mga dati nating ano, kinakain. Saka, huwag tayo magbabago. Ganun pa rin tayo kung dati natin, ano, kung anong dati, yun din tayo. Kainin kung anong nandyan sa lamesa, sa hapag, yun ang kakainin natin.
Ma, ano niluluto mo?
Ano to, sardinas. Nagisahan sardinas na may itlog. Di ba paborito nyo to nun?
Mm.
<laughs> Di ba paborito nyo to? Kaya kahit anong ano, kahit anong kainin natin, dapat ano, ano tayo dati, yun lang.